Kung hindi po ako nagkakamali, taong twenty fourteen nang ilabas itong magandang pelikula tungkol sa isang bata na nag-aangkin, no, na ito po ay nakarating po sa langit. Siyempre, ang kanyang inaangkin dito, bagamat di niya sinasabi, yung third heaven na kinaroroonan ng Panginoong Jesus. I watched the film. Actually, I, I, um, I even do have a book of it. Ah, uh, ano pamagat na nun? Heaven is Real, yeah. I forgot the name of the kid. Pero yung kid po ngayon, isa na po siyang thirty-six years old o thirty-five years old man na bata. No? Malaki na po siya. Oh, hindi. Siguro twenty plus. twenty plus. I was wrong, no? Ah, so, twenty plus po siguro. twenty-seven o twenty-six. Ganyan na pong edad niya ngayon. Ay, uh, na-feature din po ito sa mga ilang mga, mga Christian programs, being interviewed by some of the great preachers. <clears throat> Ngayon, nung Bible study po namin one time, one of my uh, brothers, no? One of our brothers actually sa Lord asked me, ano raw ang stand ko regarding that? Because, uh, sabihin ko po sa inyo totoo, because during that time, marami pong talagang pinag-uusapan itong pelikulang ito. Book na naging movie. I- ibig sabihin talagang bestseller siya. At tapos sabi ko, sagot ko simple lang, kung ano yung nasa Bible, doon lang ako. And then, ang ginawa ko, ah, because of that, nag-purchase ako ng book. Bumili ako ng book. Actually, nakakuha ako ng book na ito ah, dito po sa, ano, sa S M. Murang halaga na lang po noon eh. So nakabili naman po ako. Binasa ko po siya, yung book. Pero, dahil sa sobrang busy po ako sa mga Bible studies at uh, you know, pag-prepare ng mga messages, no, hindi ko po natapos. I think huminto ako nung malapit, nung gitna na yata. Basta hindi ko natapos yung book. Nandiyan pa po ngayon. O, pero tinapos ko na po siyempre. Pero bago po, <clears throat> bago po matapos ang book, ay uh, nilabas naman yung movie. Ito nga po, twenty fourteen na. So, sabi ko, bakit, bakit ko pa tatapusin yung book? Pero tinapos ko pa rin po, ah, siyempre. Pero pinanood ko yung pelikula. Ayun. So, sa pelikula, <clears throat> yung bata, nagkaroon po siya ng aksidente. Alam naman na po natin yung nangyari. Tapos nakarating nga siya doon sa langit. Tapos, nakita niya si Jesus. Okay, si Jesus. Tapos, nung nakabalik yung bata rito, yung bata po ay gumaling. Siyempre, sa movie, talagang pinakita, gumaling siya, ganyan. Pero praise the Lord, kasi true story naman po, magaling na yung bata ngayon, matanda na nga rin po. At uh, yung, <clears throat> yung isang bata na mayroon ding experience, nakalimutan ko na yung pangalan, babae po siya.
Marunong pong gumuhit yung bata. Marunong siyang mag, uh, anong tawag dito? Mag-drawing. Nag-drawing siya ng portrait ng isang lalaki. Sabi niya, yun daw si Jesus. Yung drawing niya, hindi po mahaba ang buhok. Medyo tanang itsura, pero mukhang Middle Eastern. Eh, ako, I believe si Jesus gano'n ang itsura talaga. Pero walang nakakita sa atin ng itsura ng Panginoon. Not until makita po natin siya sa rapture. Kaya yan ang dapat natin panabikan, yung rapture. And I hope twenty twenty-four na siya. Ayun. Tapos, ah, <clears throat> ayun. Yung, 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 anong tawag dito? Yung portrait na ito ay kinagiliwan ng marami. Kasi, sa kabila ng napakamurang edad ng bata na babae, marunong siyang gumuhit. Di ba? So until ito po ay pinalabas sa T V, at one day, nanonood yung tatay ng bata na sinasabi na, yung batang lalaki ito ha, yung uh, batang lalaki na, yung tatay na nanonood ng T V, at nakita niya na ini-interview yung bata with, the, with her painting na yun daw si Jesus. So ayun. Ang ginawa nung tatay, tinawag niya yung anak niya. Yun, Burpo palang apelyido. Iniisip ko while making this. Burpo ang apelyido nila po. Burpo family. Tapos, ayun, tinawag niya yung batang lalaki na anak niya. Tignan mo yung nasa picture. Kanyang ganon. Tapos sabi agad ng bata, that's him. That's him. Si Jesus. So, ayun, so yun ang, yun ang pinag-usapan talaga ng marami noon na paano nangyari na yung pininta ng batang babae ay inagrihan ng batang lalaki, eh hindi naman magkakilala yung pamilyang yun. Malayo po sila eh, sa isa't isa eh, kasi yung isa nasa dulo ng Amerika, yung isa nasa dulo rin. So hindi sila talaga magkakilala. Pero iisang experience nila, namatay sila at nakarating daw sila ng third heaven. So napakaganda daw ng langit, sabi nila. Then doon sa movie, nagkaroon pa ng kung ano-anong mga <clears throat> sinasabing uh, mga ipinakita si Lord sa kanila, ganito, ganyan, blah, blah, blah. At uh, medyo nalimutan ko na rin kasi ten years ago. But I still have the D V D there. I always have the D V D there. So, yeah. Kung hindi ko ma- palagay ko meron na sa YouTube, nakakatamad mangalkal ng mga D V D sa mga panahon <laughs> natin ngayon. May, may gumagamit pa ba ng D V D sa atin? Kung totoosin. So, ayun ang nangyari. So, yeah, maingay yung pusa naman namin. Kahapon aso. Ngayon pusa. O, so, perfect. Aso, pusa. So, <clears throat> ayun po ang nangyari. So, saan na ba ako? Yun, yung Dahil nga sa sobrang kasikatan nun, pinag-uusapan ngayon ng mga Kristiyano, naniniwala ba kayo? Doon, ayan na puro tanong, tanong. Pero yung isa namang pastor talagang nag-preach siya kung ano lang nasa Bible, doon ako agree. Kasi, ang langit po talagang maganda. Oh, tingnan niyo, sabi nga ni Jesus, I will prepare a place for you. Actually, ang salin niya sa original, I will prepare a mansion for you. Akalain niyo, mansion para sa bawat isang believer. Malaki. Grabe. Hindi katulad ng ano, wag nating lilimitahan dahil nakapanood ako ng pelikula nito, itong, itong nabasa kong ito, ayun na. Do, do, do not depend on those. Ato sabihin ko po sa inyo, do not depend on those things. Parang wala rin pinagkaiba yan dun sa babae na bata. No naming names, pero nakapunta raw siya sa impyerno. Nakita raw niya si Selena, yung singer na, na binaril, si Michael Jackson. Pag pinapatugtog daw yung mga tape nila, yung mga C D nila, lalaro pinapahirapan sila sa impyerno. Hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun. Okay? Walang nakapunta, walang, wala, walang nakasilip ng impyerno, hindi pa pahintulutan ng Panginoon yan na may mangyaring ganyan. Ang nasa Bible lang po is this. <clears throat> I will go and prepare a place for you. Ayun ang sabi niya. Ngayon, si Pablo nga eh, si Paul ha, diniig niyo pa si Paul. Si Paul nga, nakapunta nga po ng third heaven, pero hindi po siya allowed na sabihin yung kanyang mga nakita. Hindi ba? Bakit? Saan kayo makakita sa scripture na inelaborate ni Pablo yung napuntahan niya? Pero dinala siya ng Panginoon doon. Dinala siya ng Panginoon. Pero sabi niya, para ako hindi magmapuri. Para ako hindi magma, magmataas. Di ba? Binigyan ako ng thorn in the flesh. Yon. Akala nung iba, yung thorn in the flesh doon sakit. Hindi. Ang thorn of the flesh doon ay mang-uusig. No? Yung mga persecutor niya. Pine-persecute siya ng mga kapwa Pariseo niya noong araw. Pariseo si Pablo eh, noong araw. Ngayon, pine-persecute siya. Yun ang thorn in the flesh, hindi po karamdaman. Kasi lahat ng kasalanan natin, lahat ng karamdaman natin, lahat ng kakulangan natin, binayaran na ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. It is finished. Including finances natin. Provided na po. May provision ng Lord sa bawat mananampalataya niya. Amen. So, yan po ang gusto ko pong sabihin po sa inyo. Okay? So, si Pablo nga nakarating ng langit. Wala siyang inelaborate. Wala kang makikita. Nakita ko si Jesus mahabang balbas. Nakita ko yung Diyos Ama. Puti ang balbas. Ay, naku po. Nakakita po ako ng picture. Nang inukit pa na ano, nakaukit pa na rebulto. Ano yan? Ako, ba't may katabi yung picture si Jesus? Tapos, ayun daw yung Diyos Ama, yung balbas daw puti. Kasi matanda. Ha?
Yung Ama Espiritu. Makinig po mabuti. God the Father is Spirit. Holy Spirit is Spirit. So pagdating po natin langit, isang person lang makikita natin doon, si Jesus, na visible. Kasi nagkatawang tao ang Panginoong Jesus. Pero tatlong persona ang Diyos. Amen? Pero napakalalim niyan para talakayin natin. Ako, wag tayong, wag tayong mangahas na sabihin mo, ito ang itsura ng langit, ito ang ganyan. Hindi po, wala pong nakakita ng kalangitan. Okay? Wala pong nakakita niyan. Ngayon, nasa inyo po kung paniniwalaan niyo yung mga napanood niyo sa T V o sa yeah, movies and all that, nabasa and all that. It's up to you. Pero itong gusto ko sabihin sa inyo, go back to the Bible, always go biblical. Dito, walang panlilinlang at laging tama tayo. Thank you. Jesus truly loves us all.